Ang higanti ng Iran sa Israel, sinasabi na magiging beyond imagination. O sa madaling sabi, ang gagawin ay ang pinakamalubhang ganti na hindi mawari ng pag-iisip o sobrang lubha na hindi man lang dumapo sa imahinasyon ng mga Israeli. Bantang nagdulot ng sobrang kilabot na magpupulong ang United Nations upang ito ay tugunan. Bantang sobrang nakagigimbal na nagpangatog daw sa tuhod ng mga tagakanluran. Bantang lubos na nakapanginginig na kahit si Satanas ay babangungutin. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang ibinulgar na banta ng Iran laban sa Israel ay magmimistulang huling pako sa kanilang kabaong. Pero kaninong kabaong? Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Matapos ang airstrike ng Israel sa Iran, maraming taga-suporta ng Shiites sa Pilipinas ang nagdiwang dahil wala daw pasabog mula sa mga jet fighters ang tumama kahit isa sa Iran. May nagsabi na one hundred percent ng mga missiles ay nasalag ng air defense ng Islamic Republic. Yung iba ay may tonong relihiyon at binanggit na kapangyarihan daw ng Diyos ang sumalag at nagprotekta sa rehimen ni Ayatollah Ali Khamenei. Sobrang lakas daw ng Iran Dome na kahit ang apoy at asupring lumusaw sa Sodoma at Gomora ay kaya nitong salagin. May nagkwento pa na hindi daw umabot sa kalingkingan ng Iran Air Defense ang abanseng David Sling ng Israel. Hanggang lumabas ang mga litrato ng mga sumabog na military facilities. Pinakita sa A P News noong ikadalawamput pito ng Oktubre ang mga imahe mula sa Planet Labs. Pinakita ang mga sikretong military facilities na pinasabog ng Israel. Una, makikita ang satellite image noong buwan ng Setyembre ng isang base militar sa lugar ng Parchin na nasa labas ng Tehran. Kasama ito sa sinabing sangkot sa paggawa ng sandata nuklear sa bansa. Matapos ang higanti ng Israel noong ikadalawamput anim Makikita ang pinsala sa base. Isa pang base militar sa labas ng Tehran na nakuhanan ng satellite noong pagpasok ng buwan. Matapos ang pagsalakay ng isanaraang mga jet fighters ng Israel, makikita ang ilang sabog na gusali. Pinaniniwalaang gumagawa ito ng mga ballistic missiles. Marahil totoo pala ang pinagdiwang ng ilan sa Pilipinas na wala ngang tinamaang base militar sa kapital na Tehran. Tama, dahil ang mga pinasabog ay nasa labas. Kaya pala wala ring nakitang sumabog sa kapital dahil wala doon yung target. Kung pagmamasdan ng mga tila alitaptap sa ere, sadyang hindi zoom in. Pero may ilang video na lumabas at nakazoom yung mga tinamaan. Mapapansin din na nagliparan ang sangkaterbang missile sa ere, pero walang maririnig na emergency siren sa ibaba. Marahil ay hindi handa ang Iran sa malakihang atake pang-ere. Lumabas sa balita ng The Hindu na may apat na Iraniang sundalo ang napatay sa pagbomba ng Israel. Ah, kung walang tinamaan, bakit may mga sundalong namatay?
Plans to punish Iran with new sanctions. National Security Advisor Jake Sullivan said in a statement the sanctions would target Iran's missile and drone program and entities.
Meron mga naniniwala na sinadya ng Iran na itago ang mga napinsala sa bansa upang hindi magalsa ang taong bayan laban sa rehimen. Subalit, matapos lumabas ang mga imahe na kuha ng satellite na meron palang mga napasabog, dito na nagbitiw ng nakababahalang banta ang Iran laban sa I D F. Ang pahayag ng Times of India, nagalit sa Amerika, na nagbanta ang pinuno ng Iran's Revolutionary Guards ng ground offensive laban sa Israel. Sa isa pang ulat, sinabi na gagamitin daw ng Iran ang kanilang sikretong sandata na mas malakas pa sa nuclear bomb. Kung ganun, mas nakamamatay ito kumpara sa kahit anong sandatang naimbento sa buong mundo. Siyempre, kung may Times of India, andyan din ang kapatid nito na Hindustan Times. Ang ulat ay, malaking higanti ang balak ng Iran. Patunay na tinamaan nga talaga, kaya ngayon, nanggagalaiti na ang Islamic Republic. Marami ang nagsabi na baka nakaimbento na ng isang giant alien laser beam ang mga Iranians na kayang lusawin ang buong Israel. Meron namang nagbanggit na siguro natagpuan ng mga Iranian scientists ang nawawalang Infinity Stones at gagamitin ito para maging abo ang Israel.
Ano man ang katotohanan, ang bantang makapangyarihang sandata na gagamitin laban sa Israel ay isang malaking katatawanan. Dahil kung ibubulgar na may sikretong sandata na gagamitin sa kalaban, siguradong makapaghahanda yung kabila. Isa itong dahilan upang unahan ka. Ang balak na pagsalakay naman sa lupain ng Israel gamit ang ground force ng I R G C ay isa ring kahihiyan sa larangan ng militar. Mapapansin sa mapa na bago makarating ang hukbong kasundaluhan ng Iran, dadaan muna ito sa Saudi Arabia, sa Iraq, sa Kuwait o sa Jordan bago makatapak sa lupain ng Israel. Ang tanong, padaanin kaya sila doon? Kung dadaan naman sila sa Persian Gulf at sa ibang karagatan, naghihintay sa kanila ang Carrier Strike Force ng Britanya. Pero sabihin na nating nakaimbento na ang naghihirap na Iran ng isang space-time portal, ang sasalakayin nila ay ang isa sa pinaka-abanseng militar sa buong mundo. Para na rin silang kumuha ng batong pinampukpok sa kanilang ulo. Anong aral ang mapupulot dito? Anumang nakakatakot, nakagigimbal at nakapangingilabot na banta ng Iran laban sa Israel, hindi ito magbubunga ng maganda para sa kanila. Marahil ang banta ay pang safe face lang o sinabi lang upang hindi mapahiya ang rehimen sa taong bayan. Wala na rin yung pinagsasasabing isang libong missiles at kung sasalakayin ng Israel sa isang malawakang ground invasion, siguradong si kamatayan ang kanilang masasalubong. Ito na siguro yung huling pako sa kabaong ng Islamic Republic. Hindi ba't sinabi ni Sun Tzu ng Art of War, if a battle can't be won, don't fight it. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.